Ah, kumusta ang pasok ng taon sa'yo?
Very, very good. Sobrang happy po ako and kini-claim ko kasi Year of the Dragon ako.
Ah, Year of the Dragon ka ba?
Yes, so I'm claiming everything and so far it's been all so good and all so well.
Ah, oo. Papaano mo nasabing also good?
Ang dami pong like pumasok na endorsements, no first ano pa lang, first week of the year.
Ay.
I'm so happy.
So bu So you're looking forward na magiging busy ka rin this year just like the other year.
I'm really, really blessed. Opo, opo.
O more more pa dahil may endorsement pa, eh.
More pa, more pa, more travel, more more movies. I enjoy po talaga doing movies with Direk Neil. So and, uh, eventually po siguro magsulat and mag-direct.
Oo.
Bahala na po, yes.
Oo.
<laughs> Enjoy po.
Sabi mo more travels, hindi ka ba na-trauma after nung nangyari sa'yo sa Korean Airlines?
Um, mas naging ano lang po ako, naging aware and cautious and medyo, um, since then hindi na talaga ako nag-iiwan nag kasi siyempre ano ako, eh, um, kampante ako nasa business class, eh, tapos biglang mangyayari yun. So ngayon talaga kahit saan hindi na ako nag-iiwan.
Pero naka-business class ka pa rin?
Siyempre.
Oo.
Hindi.
Parang pumayat ka.
Oo.
Oo, nagpa hindi na talaga.
Hindi na?
Ano nangyari sa ki hmm.
Nagka nagkasakit din po kasi ako nito, nagka-flu ako nitong week.
Mm.
So pero babalik kain lang akong kain 'pag
Ngayon?
Mm.
nagta-travel, opo.
Oo, buti ka pa 'no, hindi bless yung mga tao ng ganyan 'no?
Travel kami travel, pero work din po as ano, as at the same
At the same time.
Mm.
time.
Mm.
Galing kaming Korea, nakipag-usap sa mga Korean production. May ginawa po kasi akong movie na with a Korean actor.
Natuloy na ba?
So, tapos na.
Tapos na? Wow!
Yun yung last time na nag-presscon tayo na ano?
Oo, oo.
Ano po, iba pa po 'to, iba pong production. So, ayun.
Hindi yung Kabit Killer, hindi ba hindi?
Anong title?
Hindi pa po yun.
Ah.
Eto Sweet Escape sa Bohol namin shinoot.
Hindi at Ah, dito kayo nag-shoot.
Ah, okey.
Hmm, dito tas Korean yung actor.
Oo, an
So, mineet namin siya dun nag may production company rin siya sa Korea.
Wow.
Pwede i-mention yung name, hindi?
Hmm.
Nung actor po an oh, pwede naman.
Oo. Oo.
Kang Dong-gyun.
Pero hindi siya produc hindi MBM?
Pero hindi pa po siya hindi pa.
Hindi M ah, anong production 'yun?
Oo.
Um, R&R?
Oo.
Ah.
Yes, opo, kaila
Eh, anong nangyari sa, eh, kay Direk Niel na supposed to be na gagawin mo rin?
Ah, in the works pa rin naman po yun. Ang dami lang din po kasi naming ginagawa ngayon.
Hmm.
Pero nakita na ba yung Korean actor na ipe-pair sa'yo dun?
Naghahanap pa.
Ah, oo.
<laughs> Naghahanap pa.
Ano nangyari dun sa credit card na na ano sa'yo, nakuha mo ba?
Opo, iba naman yun. Wala pa, naghihintay pa ako dun sa bank.
Nabawi? Ah.
Wala pa rin, ang tagal na nun, ah.
Wala pa, sobra pong tagal kaya hassle, sobrang hassle.
Ang tagal. Ah.
Kasi dapat dapat makuha mo na yun, eh.
Oo, pero nai-report mo ba siya, 'di ba? Oo.
Nai-report ko po kasi ano, Nung time na nahuli yung nahu na tinuro sa'kin, eh, kasi yung kapat katabi ko nakita niya ginalaw yung bag ko.
Mm.
So, from New York yung kasabay ko sa flight sabi niya, "Do you know him? Kasi he touched your bag." Sabi ko, "No." So, na chineck ko yung things ko kasi usually po may parang lalagyan lang ako ng card, eh, lahat nandun. Eh, andun, so hindi ko naman inisa-isa kung may nawala.
May cards lang
Eh, pag-uwi ko sa bahay dun ko lang chineck online na gumagamit na siya sa Vietnam tsaka sa Indonesia. Eh, galing akong Korea.
So more ah.
So, ibig sabihin modus nila 'yan. Tapos nito huli suma sumabay sumakay ako sa PAL sabi talaga nila it really happens.
Oh.
Kaya sabi niya, "Thank you so much for speaking out, for the awareness." Kasi kami, hirap din kami mag-remind sa mga tao na everytime to look after your things, 'di ba?
Mm.
Kasi oo nga naman kahit na ganyan 'wag kayong maging kampante. So, nilapitan ako nung isang flight, ah, attendant. Sabi ko, "Oo nga po, eh." Sabi ko, pero usually ano, parang kasi yung akin mukhang Chinese, eh, ta's maliit na guy. Kaya lang siyempre ayokong mambintang kasi nga nandun naman yung card ko, hindi ko siya inisa-isa.
Mhm.
Sabi ko, "Sige po, it's okey." So, we made a report, nag-report ako dun sa flight attendant. Eh, kasi itsura niya nakaayos ta's pareho pa kami ng
Disente.
Hmm, mm, mm.
relo, alam mo yung sabi ko, "Ay," sabi ko, "hindi naman siguro 'to magnanakaw baka naman hin" kasi nung bin nilapag yung bag ko nakita ko sa aisle na.
Hmm.
Tapos may hawak na siyang magazine, kinukuha niya yung magazine sa cubicle ko, eh, meron ka namang sarili.
Hmm.
Eh, siyempre yung time ayokong mag-isip kasi ng masama dun
Hmm.
Pero nai-report mo na yung ano, hindi mo hindi mo na na-recover yung card until now?
sa ni-report ko dun sa Korean Air. Wala na, wala na, kinancel ko na yun.
So, kinancel na ng bank yun, pero may lumilitaw ba na transaction, wala?
Nung nung nakita ko sa online ko, nasa Vietnam na yung gumagawa na gumamit, bumili siyang diamonds.
That was the last time?
Wow. So so magkano more or less yung na ano sa ah.
Half million.
Ichinarge sa'yo?
Chinarge niya.
Oh.
Ah, so babayaran mo yun?
Tapos debit yung nakuha niya.
Babayaran mo, ano?
Wala na, debit yun, eh, savings nakuha niya.
Ay, hindi credit card, matic yun.
Hindi credit card, matic.
Mat
Kuha niya, swerte niya, pakshit siya. Bwisit nanggigigil talaga ako hanggang ngayon, eh.
Grabe.
Kasi hindi ko akalain may gano'n.
Hindi, usually naman, eh, 'di ba?
Hindi mo talaga isipin, grabe nasa eroplano ka na.
Hmm, hmm.
So, ngayon
Ayoko mag Grabe,
Ngayon hindi na mul mukhang magnanakaw ang mga magnanakaw.
So, hindi ka na matutulog sa flight?
ayoko na pong magka hin hindi simulang yun nga, eh, sabi ko bakit 'pag ako gumagamit, 'pag may o may verification.
Dapat may verif email email email.
Oo.
Feeling ko po modus na nila yun, meron na silang mga gadget to ano that or nagpunta siya sa isang shop na trust na ano na lagi niyang pin binebenta,
Mm, i-hack.
Mm.
binibilhan na hindi na nag-ask ng ano, ng ina-allow lang.
Hmm. Na na-hack.
Kasi kilala na siya, pamilyar na.
Oo, sabi ko, grabe nag-shop oo, Lesson learned, pero kinukulit ko pa rin po yung bank.
So, lesson learned. Mm, ang mahal, ah.
Mhm.
In total magkano lahat?
Pero walang chance, wala ng chance na ma-recover,
500 nga daw.
Hindi ko sana, siguro sayang naman.
eh. Oo, hindi marami pero cu accumulated umabot ng half a million.
Oo, so in total.
Oo, ang bilis kasi niya parang today nasa Vietnam siya tapos maya-maya the next day nasa ibang bansa na siya.
Ah, sanay na.
So, sabi ko, "Ano na nila 'yan, modus na nila." Sinabi talaga sa'kin dun sa nung flight attendant na ano mo meron daw talagang mga ganyang modus daw po.
Hmm.
Sabi ko, "Hindi naman ako aware, sa tagal ko nagbibiyahe never naman 'yan nangyari tsaka never ako naka-witness ng ganyan."
Hmm.
So, totoo
Hmm.
Sasakay ka pa oo, sasakay ka pa sa Korean Airlines.
pala. Wala naman akong choice. Actually da gusto ko sumakay ulit para mai mai-follow up ko yung report ko.
Wala kang choice. Oo.
Kasi bakit gano'n wala pa rin aksyon.
Hmm. Hmm.
Oo, ilang months na ba?
Tagal-tagal na, tagal na po parang kaya nga isipin mo ano pa 'to naka-broadcast pa ta's wala pa silang
Last year.
Ang daming ginagawa.
ginagawa, pati yung bank ang tagal-tagal, eh, di ko naman din sila ma-blame.
Oo, kasi debit card pa lalo na, oo.
Debit yung
Nakakatakot
Nasa
nakuha, sabi ko though
talaga ang debit.
responsibility mo 'yan, eh.
though ano naman na nanakaw 'di ba? So, sabi ko ano, may proof ako na nandito ako kasi yung mga transactions mo
Hmm.
Sa iba.
kasi in fairness naman yung yung pong ano ko tumutulong naman talaga siya. Kaya lang iba kasi na 'yan, ibang case 'yan, eh, sa legal nila 'yan 'pag ganyan, 'di naman nila din hawak 'yan.
Mm.
Eh, 'di ba sasali yung Maldives sa Japan inter so sasakay pa rin kayo dun or whatever,
Mm.
Pupunta kayo para
Opo,
punta kayo dun?
mag-represent?
yes, opo.
Ah.
Ah.
Lalo po kami ni Direk kasi nagco-prod kami so opo.
Ah, oo, producer ka nga pala so
So, sasamahan ko siya.
Oo, what do ano expecting ka ba to ano, na awards or whatever, magandang outcome?
Hindi ko alam actually kung ano yung mangyayari sa ano, eh, wala pa po akong alam kung ano yung mga sa May po.
Kailan yan?
Competition ba 'to o exhibition lang?
Hmm, may meron din po atang awardee.
Ah, okey.
Mm.
Opo. Si Direk po kasi usually yung nag-aano
Ang
Mm.
'pag kunwari sa nasasakto sa schedule namin like recent may may meeting ako with Thai production, Thai-Korean.
Hmm.
So, kailangan pumunta ng Thailand to meet up with them, eh, at the same time may meeting kami for Warner Brothers in Singapore to sell po our movies.
Hmm.
So, naghiwalay kami ni Direk.
Mhm.
Bongga ni Arci.
So, ako yung kumakausap sa kung sa bahay, si Direk dun sa Singapore ta's magme-meet kami after, oh, Direk at asa anong nangyari ganito, ganyan.
Mhm. Mhm.
Ayun.
How about teleseryes, may mga offers ba sa'yo ngayon?
Ah, naka-plan na rin po, nag-uusap na rin kami with Cornerstone, kung ano po mm,
Ah, under cor ah, Cornerstone ka nga pala,
May may time pa ba?
mm.
mm.
Hmm?
May may time ka pa ba
Oo
Siyempre nami-miss nami-miss
mag-teleserye?
naman, ako pa ba.
niya 'no, oo, nami-miss niya.
Grabe ka, natutulog ka pa ba?
Ako pa ba, 'tsaka 'pag gusto ko talaga, talagang gagawin.
Gagawin mo, ano bang gusto mo ngayon teleserye?
Gusto ko ano, para maiba, gusto ko ng romcom na ano, teleserye kasi 'di ba lahat halos ng teleserye action, drama, para magaan, para magaan lang ayoko muna mabigat.
Action. Hmm. Mm. Sino ka-partner mo?
Ayaw mo munang mag?
Last last 'di ba last mo rom parang romcom din kay Papa P 'di ba?
Ayoko po muna ng masyadong heavy. Oo, I wanna keep that.
Oh.
Gusto ko po i-maintain kasi s ano,
Oo.
Sino?
eh, kilala naman din ako na gano'n yung mga ginagawa ko. So yun muna,
Oo.
Hmm.
para hindi ako mabigla.
Uy, Valentine's anong gagawin mo sa Valentine's Day?
Wala pa akong plano, siguro magluluto.
Hmm.
Paglulutuan mo ang iyong loved ones.
Paglulutuan ko yung mga loved ones ko.
Ay, yung special someone.
Usually naman gano'n.
Special someone.
Wala, sila mama.
Ah, talaga wala?
Wala kang boyfriend ngayon?
Wala.
Talaga ba?
Talaga ba?
Ilang taon na? Hindi tayo makapaniwala, 'di ba?
Oo, ah.
Ilang taon na, Ars?
Tagal na, ah.
Tagal na.
Sa tagal sa tagal.
'Di ba yung
Ang tagal na palang walang love life.
Bakit? Bakit ang tagal? Ano mo yun?
Ah.
Choice?
Basta happy naman po ako 'di ba?
Mm.
Mm.
Nagde-date naman ako, lumalabas naman ako, nag happy naman po ako, happy talaga.
Hanggang hanggang date lang, oo.
As in na ano, so
Hmm.
So, lumalabas ka rin naman pala, nakikipag-date ka, pero wala pa yung talagang seryosong relasyon?
Oo naman, oo naman. Pwede din, pwede din naman.
Ah, okey.
Ewan ko bahala na si Lord. Baka nga ano, ang dami ko pa po kasi pwedeng ang dami ko pang dapat gawin na mas important.
Oo. Alam mo dahil diyan nali-link ka tuloy sa mga politicians, ikaw tuloy yung tinuturong mga ah, 'di ba?
Paano ako ano, hindi ko naman hello, lagi nga ako nasa ibang bansa nagtatrabaho.
Eh, out of lagi kang out of the country, yes.
Oo.
Oh.
Kailan ako na-link sa politician?
Meron.
Sino?
Oh, just in case.
Kaibigan kaibigan ni Julie.
Talaga, buti pa kayo alam niyo, ba't ako wala akong alam?
Ah, hindi ka na-affect 'pag ganyan?
Hindi, kasi hindi naman wala nga akong alam, eh, sa buti nga kayo, ah, may buti kayo may alam, buti may na ano, ako wala akong ako
Oo. Oo, may nababalita.
Mm.
alin, sino? Hindi nga ako lumalabas.
Oo, pero wala ka namang against sa mga politicians just in case i-date ka nila?
Wala, bakit naman tayo magiging ano, magiging ano sa kanila.
Oo.